Alam mo, isa sa pinakamasarap sa pakiramdam pag may anak ka na. Kasi sa tuwing pagod na pagod ka na at sukong-suko na sa buhay, sila ang naging dahilan para lumaban, bumangon, at magpatuloy sa buhay. Hindi man natin maibigay ang lahat sa kanila, ang mahalaga, napadama natin na mahal na mahal sila. Kaya dapat maging mabuti tayong mga magulang para magkaroon din tayo ng mabuting anak. Dahil kung ano ang mga nakikita nila at mga natutunan, ayun din ang dalhin nila hanggang sa pagtanda. Ang sarap sa pakiramdam, di ba? Na nakikita mo sila na may takot sa Panginoon at marunong rumispito sa sariling magulang. Kaya habang bata pa sila, ituwid na natin ang kanilang